So ayan guys, sa mga hindi pa nakakaalam dyan, sa mga heavy equipment na sasakyan, kailangan bago ka magpatakbo ay nasa tamang sukat yung hangin natin. So dito guys, ituturo ko sa inyo kung ano yung mga titingnan nyo bago nyo patakbuhin yung inyong unit. So i-on lang natin yung susi. So ayan guys, nakikita nyo yung mga sign dyan. Maliban dito sa kanyang air pressure gauge, sa kanyang hangin gauge. So makikita nyo guys, ito hindi nakailaw to eh. Pero dito sa kabila nakailaw yan, oh. So papaandarin natin mga boss. So ito nga pala mga boss, magkaiba yan mga boss. Ito yung parking, ito yung sa hangin. So papaandarin lang natin mga boss. So bago nyo patakbuhin yung inyong sasakyan mga boss, lalo na doon sa mga hindi pa nakakaalam, yung mga baguhan pa lang. So ito yung titingnan ninyo mga bossing. So ayan, yung nakikita nyo yan mga boss. Sorry. Oh, bakit ganun? Kung nakikita nyo, mayroon siyang gas under pressure na sign, parang gas under pressure na sign ba? Ang ibig sabihin yan mga boss, hangin yan. Hanggat hindi nawawala yan mga boss, huwag nyo munang patatakbuhin yung inyong unit. Maliban kasi dyan, pag hindi nawala yan, matigas yung clutch ninyo at matigas ipasok yung inyong kambyo. So dito mga bossing, makikita nyo, nakared pa yung hangin niya. So mas maganda kung lalampas siya ng 6 or mas maganda kung nasa 7. Pero pag lumampas yan ng 6, pwede mo na yan patakbuhin. Isa pa mga boss. So yun lang ang mga titingnan ninyo mga bossing bago nyo patakbuhin. Kasi baka doon sa mga baguhan pa lang na driver sa mga heavy equipment, magtaka kung bakit matigas yung clutch. Matigas apakan yung clutch kasi nga kulang pa siya sa hangin. So ngayon, titingnan natin, ire-rev lang natin. Kung nagmamadali kayo, pwede nyo i-rev yan mga boss para madaling umakyat yung hangin. Pero kung hindi naman, hayaan nyo lang na Hayaan nyo lang mga bossing na naka idling lang siya. So ayan, rev natin mga boss. So unti-unti nang umakyat yung kanyang air pressure gauge. So as you can see mga boss, nawala na yung sign dito. Indication niya na pwede nyo na siyang patakbuhin. Pero mas maganda kung lalagpas siya dito sa 6 yung hangin. So ayan mga boss, so tingnan natin ngayon kung hindi na ba siya matigas apakan. So ayan mga boss, okay na siya. So yun lang ang maibibigay ko sa inyo ng mga tips ngayon mga bossing. Sana nakakuha kayo ng konting kaalaman. So sa susunod na mga video mga boss, para manotify kayo, paki-like and share na rin sa atin video para naman doon sa mga hindi pa nakakaalam ay magkaroon sila ng idea mga bossing.